Ito ang dahilan kung bakit napakabilis ma-drain at malowbat ng inyong mga cellphone. So kung ano at kung saan makikita yan, sundan nyo lang po ang video na to. I-open lang po natin yung ating settings. At scroll up lang po natin. At itap lang po natin itong Google. Tap all services. At makikita po natin itong devices, itap lang po natin. So dito po ay dapat itoggle off po natin itong scan for nearby devices. Kasi once na nakatoggle on po yan, kahit na hindi po natin ginagamit yung ating cellphone ay patuloy pa rin po yan na nag scan ng Bluetooth or Wi-Fi na siyang nagiging dahilan kung bakit napakabilis ma-drain o malowbat ng ating mga cellphone. At huwag po kayong mag-alala dahil hindi po maapektuhan ang Wi-Fi at Bluetooth na ginagamit nyo. So that's it, guys. So sana may natutunan. Please like, share, and subscribe.